Good morning, guys! Nakabalik na kami dito sa bahay. Say mo. Nakabalik na po kami dito sa bahay namin. As usual, balik sa dati na naman ang buhay namin. Ayusin namin ang mga paninda. May bedsheet kaming dala na. Tapos, <laughs> ayan, naayos. May mga payong na kaming dala. Tapos may mga bota. Ay. Wala. Hindi naligo ito, darling. Punasin ko na lang. Eh, paano na? Hindi naligo. Baho. Ano kasi siya, ay natulog na. Natulog na ulit pagkatapos kumain kaya ganito itsura. Aray ko. Ayan. Ayusin lang namin mga paninda and then yung mangga na kinuha mi, yung mangga na kinuha namin sa Diffun, free na lang yun. Give away sa mga bumibili. Wow.
Hindi lahat ng nabili naming bedsheet guys is garterized. May mga iba na flat sheet. Flat sheet lang siya and then hindi kasi mabenta dito yung flat sheet guys. Ang gusto nila may garter talaga. So eto, nilabhan ko yung mga walang garter. Tapos bukas maglalagay tayo ng garter. Buti na lang may may ano tayo, may sewing machine tayo guys. Ayan, ang ulam namin, ginisang ampalaya, tapos meron kaming dinuguan na niluto pa ni Sunny Boy kagabi. Kain tayo guys! <laughs> Nung nasa Diffun kami, wala, hindi ko masyadong pinansin ang diet ko. Yung parang kain lang kami ng kain. Sa tindi ng init doon, mangga lang naman yung kinakain namin doon, pero alam ko na parami ako ng kanin. So, mag-uumpisa na naman tayo ngayon. Hello! Anong ginagawa nilang dalawa? Hala! Anong ginagawa nilang dalawa? Separate ko dyan. Separate ko, separate ko dyan. Ay, grabe ang ulan.
Hmm. Ah, si mama naman si Dodo ni Mata. Ha?
Ay, nag-umaw ba kayo?
Mm-mm.
Nag-umaw ba? Nag-umaw ba?
Mm-mm.
Mama! Dada!
Mm-mm.
Sino? Halika, halika. Halika, halika. Ang ganda ay pag ganyang kaluwag, hindi yung ang sikip-sikip. Okay? O, parang parang di ako makahinga. Oh! <laughs> Alalay, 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 alalay.
Ha? Meron?
Ang lakas ng ulan, guys. Kaya umakyat na kami, hapon na pati. Bihisin ko lang ang balasang namin. Ay, na baby, oh. Magbihis lang ang balasang. Hmm? Magbihis na ang balasang. Magpunas lang. Pag sa ganitong hapon, pinupunasan ko lang siya. Hindi ko na nililiguan. Magpunas na ang balasang. Basang-basang pawis. <laughs> Kanya-kanya silang luto ng ulam nila.
Dahil nagda-diet ang lola nyo,
At dahil nagda-diet ang lola nyo, wala. Wala akong paki sa kung anong niluluto nila.
makikikain lang ako ng konti.
<laughs> Tikim-tikim lang ako. Tingnan nyo to guys, nabubulok na ang mangga namin.
Namin.
Magmula nag-diet ang lola nyo. <laughs> Nabulok na ang mga mangga. <laughs> Ibig sabihin, ako lang talaga matakaw sa bahay na to.
Nakatakam.
<laughs> Hindi, wala silang pakialam sa mangga. <laughs> Yung mangga na kinuha namin sa Diffun, yung pinap- pinapag-giveaways namin sa mga ano, customer namin. Pag may bumili, yun. Pinamimigay namin yung mangga na kinuha namin dun sa Diffun kasi nga nanlalaglagan lang dun.
Ang dami.
Tapos ang dami, hindi namin kayang ubusin. Apat na sako yung kinuha namin dun galing dun. <laughs> Wala. Masaya naman yung mga nabibigyan namin. Kahit papaano minsan lang sa buhay namin eh, maranasan naming ano, magpalibre. <laughs> Balatan ko na lang to. Dessert ni Sunny Boy. Eto, nabalatan ko na. Dessert yan ni... Dessert yan ng aking darling. Si Sunny Boy ang gusto mong tumaba, hindi naman nangyayari. Alam nyo guys. <laughs> Ba't ka tumatawa? Alam nyo guys, hindi ako nagda-diet. Nakatatlong lagay na ako ng pinggan. Nakatatlong
Isa pa lang.
Hirit na ako sa pinggan ko. Isa pa lang kay Sunny Boy, <laughs> kaya hindi siya na. Ang hina pa naman kasing kumain. <laughs> Siya ang gusto mong tumaba, hindi naman nangyayari. Paano kasi? Mahina silang kumain. Akin na, akin na, akin na. Guys, hindi ko na sila mahintay talaga. Ang bagal nila mag... <laughs> Alam mo, ako yung, ako yung <laughs> nagda-diet, pero ako yung gutom na gutom. <laughs> Ito lang yung dinner ko kasi bawiin ko yung mga kinain ko dun sa ano. Dun sa nagpunta tayo ng Diffun. Kain kami ng kain dun. Kaya ngayon, magsasuffer naman ako. Okay, yan ang ulam nila. And then, ayan, may bulalo ito. Bulalo ito, guys. Bulalo na hindi visible ang meat.
Invisible ang meat. Lila!
And then, ano ito? And then, may dinuguan pa silang tira kaninang tanghali. And then, ano ito ngayon? And then, may ginisang paria na kinain natin kaninang tanghali. And that's our ulam for tonight.
Ano pa tayo?
Kain na tayo, guys.
Tapaya na.
Okay.